Tapos magkano ang ganyang manok? Magkano yan? two five? Ilang months na ho yan? Ah, ten months. two five. May bawas pa po sa two five yan?
one five lang, bossing.
Ah, one five. Murang-mura na. Ilang months na ho yan?
Bata pa to, bossing. Nasa eight months pa lang to.
Months, one five lang. Ano?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ilang months na ho yan?
Wala.
Walo. Ah, anong bloodline po niyan?
Ano rin, yung Twitter.
Nyo?
Tatlo, limang libo na lang.
Tatlo, limang libo. Tatlo, limang libo. Ah. Ilang months na ho yan?
ten months.
Lahat ganyan balahibo?
Hindi, yung isa ay dalawa sa yung isa.
Ah, mayahin.
Ay, mayahin.
three five. Magkano ho yan? three five.
two five.
May bawas pa.
two five.
Ah, two five. Mura na. Ilang taon na po yan? Ganyang manok.
Five lang, pilipit ang pitsin. One five.
one five. Ah, ilang buwan na po yan?
Dadalawang taon.
Ah, magdadalawang taon na. one five.
Quality yan, pilipit lang.
Oo nga, quality. Anong anong balahibo yan? Ganyang kulay.
Kaya-kaya, abutin dito sa
Kakaiba eh. Ah, manok nyo.
Apat na libo.
Magkano po?
Apat.
Apat. Ah, ilang buwan na po yan?
Isang taon na mahigit.
Ay, isang taon na mahigit. Apat. Anong bloodline po niyan, sir?
Yan lang po. Yung tawag dyan. Gilmore.
Gilmore. Ah.
Ayan, magkapatid.
Ah, dalawa magkapatid. one five ang isa.
Hmm.
Ano pong bloodline yan?
Yan, isa yan.
Ilang months na ho yan?
Nine months po.
Nine months. Ganda. Kung ganyang manok, one five lang.
Tatlo na panoorin mo.
Ilang taon na ho yan?
Uh, lima.
Lima. Tagal na eh. Kung ganyang manok nyo?
two five.
two five.
Babawasan. one five. two five na lang.
Uh, ilang months na po yan?
Nine months.
Nine months.
Ay, paano nga ilan na ngayon? Ano, microwave ko lang yun. Pagbalik ko, kukunin ko na, nawala.
Ano yung, ayun ba yung makapal yung palong? Oo. Ayun ba yun? Nandun yan, hindi. Nandito yun, madaling araw.
Mas pwede mabidyohan. Manok nyo. two five. Ilang months na ho yan?
Eight months.
Months. Uh, Anong ganyang manok nyo?
two five lang, sir.
two five.
Wala nang bawas.
Ilang buwan na po yan?
Nataunin na.
Ah, taonan na. Taonan na. Magandang binabae.
Walang bawas, boss. Walang bawas.
Manok. Dalawang libo. Ilang buwan na po yan? Taon na ho? Dalawang libo. Ganyang manok nyo ho? Apat na libo. Ilang buwan na po yan? Ballstag, fourteen months. Ano po ang ganyang manok?
Tatlong libo.
Tatlong libo. Ilang months na po yan?
ten months oh.
Uh,
Oh, yan yata yung pangkuhan na eh.
libo. Ang ganda. Boss, magkano ang ganyang manok?
three five.
three five. Ilang ilang taon na po yan?
Isang taon.
Isang taon. Uh, three five.
Boso!
Binabae. Yan, boss, magkano?
Tres, tres.
Gano? Magkano? Tres? Ah, uh, manok nyo?
Three, five.
three five. Ilang buwan na po yan?
Eleven.
Ang ganitong manok nyo?
Apat, apat.
Ilang months na po yan?
Nine months.
Nine months. Ang ganda yun, oh. Anong banded po niyan?
Wala. Kayo na pala yan.
Anong bloodline po niyan?
Ha?
Anong bloodline?
Milsim Black.
Belgian Black. Ere ho, magkano ho?
Para sa ganda, one eight. Pagka makakatatlo, hindi may bawas.
Ang tatlo ho, may bawas.
Yan, na rin, pagpipilian pa, kasama. Yan.
Sulit.
Dalawang libo isa.
Dalawang libo isa. Ilang months na ho yan?
Nine.
Uh, may bawas pa po sa dalawa?
Wala.
Wala na.
Konti na lang, konti.
Fix na. Uh,
Three eight, dalawa.
magkano po dalawa?
Three eight.
three eight. Uh,
Sanda lang binawas.
ganyang manok nyo?
three five, boss. S B R.
three five. B R. Na, binabae ho na S B R eh, no?
Binabay, binabay.
Ilang months na po yan?
ten months, boss.
Ah, ten months.
Manok nyo? three five, may bawas pa ho sa three five. Ilang months na ho yan? Taon na? eleven. Magwa one year. Puyo nyo.
San libo lang.
Magkano po?
San libo.
Isang libo. Ano yan? Bagong huli nyo?
Hindi naman.
Hindi. Matagal na ako sa inyo.
Mabait na oh.
Ha?
Mabait-bait na. Natalaok na sa tambangan.
Ah, oo. Mukhang mailap pa rin sa tao eh, no?
Ganyan talaga pag wild chicken.
Isang libo. May bawas pa po sa isang libo.
Bawas pang konti.
Magkakano po ang manok nyo?
Ah, ito yung dalawang libo.
Ilan po?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ilang months na po yan?
Seven months.
Seven months.
Spankel.
Pangkol. Banded po ng ano yan? Wala.
Banded na Magnolia. Walang banded eh.
<laughs> Banded ng Magnolia.
Banded na Magnolia.
Nyo? three five. Anong bloodline po niyan? Pumpkin sweater. Ilang taon na po yan? Ah, bullstag na. Ang ganda.